Kaso green chili.
Chop suey.
Walang ano eh. Walang laman eh.
Ito naman sir, oh, isang buong manok.
Buo.
Ito, hindi ko pa naka-accommodation ano.
Sabi ko, may mga Pilipino tayong kasama. Nag-iisa akong Pilipino dun eh.
Ito siya, charity. Yung Pilipinas
Sa kabilang building.
Pwede naman ata pumunta dun eh.
Hindi ka pwede pasukin yun doon. <laughs> Nakalagay nga doon sa ano, may board kami nandun eh.
Eh, sa unit wala yun.
Oh, syempre.
Anong nakalagay?
Bawal, bawal magdala ng kaibigan. Eh, yung pwesto ko naman pre, pagpasok ng pasok ng hindi nakaganto, pintuan ko.
Bawal bisita.
Tapos, hindi na sila, pag pumasok sila ng kwarto, hindi na sila naglalabas-pasok.
Hmm.
Ako lang yung sa gabi <laughs> palakad-lakad.
Ibang building yung sa babae.
Mm. Doon sila sa kabila.
Pero sa flat may kasama ko ibang lahi.
Eh, di, yung mga nandito kasi
Mm.
mga kasama. Pero kadalasan kasi pag umaga sila. Yung shift ko iba sa shift nila eh.
Mm.
Kaya hindi kami nagkikita-kita din eh. Pagdating ko, tulog na. Na ano lang ako, naninibago lang parang naboring ako bigla. Kasi yung pwesto ko nandun sa Binumbran,
Matao.
tao, oo na. Pero syempre, doon na din tropa, andun yung asawa ko eh.
Mm.
Kaya anytime wala akong problema.
Bawal mo.
Buti nga pumayag na mag-accommodation ako eh. Siyempre kasama ko sa bahay yun. <laughs> Tapos,
Kaya, buti kung
yung ano nga lang, eh, lumipat ako dahil nung una, may bahay ako sa Binumbran, eh, nag-try lang ako dito mag-accommodation. Okay lang naman, wala nang problema. At least, na-try ko, di ba?
Mm.
<laughs> Eh, di pag off ko, punta ako doon sa kabila.
Yun lang. Pwede.
Tapos ka na?
Oo.
Ha? Bilis naman. Pwede, tapos na?
Pangalawa, umuulit ako.
Chef, baba na ako, chef. Chef.
Sige. Chef Nard, sabi ko sabay na kami. Hindi daw kami pwede magsabay kumain.
Ah?
<laughs> Chef Nards.
Hmm.
Sabi ko, Chef, tara na, sabay na tayo kumain. Hindi tayo pwede magsabay. Muna ka na kumain, pauwi na ako. Abang amoy na yun eh. Si off niya eh.
<clears throat> Tumira siya ngayon ng Caesar salad eh.
May order nga siya. Mahirap yung ano, araw-araw talaga. Sabagay, kaya pwede naman kasi talaga yan. Pero mas maganda yung mga hands-on. So, isang turuan lang kasi, ang hirap dito, hindi sabay-sabay eh.
Mm.
Kaya siya nahihirapan din eh. Oo nga siya, mga dapat turuan niya, mga apat na tao.
Ayun mga lods. Cafeteria namin. Ayan, kompleto tayo dito. May tea. Gusto mo ng coffee, coffee ka. Ayun, milk. Ayun. Ayan, mga lods.
Your hand.
Your hand, careful ha.
Like this.
Okay.
Patay.
Patay.
Dumikit.
Dumikit.
Hindi na gumalaw.
Ganda pa naman, oh. And the winner is...
Already sticky.
You not run, ali kaka.
Maano pala to, madikit pala sa ano.
Oo.
Hindi katulad ng magandang gamitan ng ano.
Come.
Yun, oh. Yun.
Chef namin, oh. Ano kabait yan?
Ah.
Eh, chef.
Yan ang chef namin.
Pinapataba kami dito.
Mm.
Tayo.
Mm. Yun.
Tawag na ulit.